Hello mga kapatid! Welcome back to my YouTube channel, Cael Concepcion. So mga kapatid, nagluto ako ng gulay. Pinaghalo ko yung ampalaya, talong at saka yung okra. Nilagyan ko ng bawang, sibuyas, kamatis, soy sauce at saka kaunting asin at saka bitsin paminta. Yum, yum, yum. Wow. Ito ang ulam namin ngayong tanghalian mga kapatid. Walang halo yan mga kapatid. Para na rin siyang ano, yung amoy ng pinakbit kahit walang bagoong buhay. Pero pinaghalo ko lang yan sila mga kapatid kasi ito lang ang may go, ito lang ang gulay namin ngayon na na pwedeng ano mahalo. Ayan mga kapatid. Thank you for watching. Ito ulam namin ngayon. God bless always. Bye!